Shopping time guys, sobrang init. Yan, papasok na ako sa metro. Yan. Itong aking shoppingan ngayon. So, yan. Kuha na ako ng cart. This time, nagdala na ako ng bag kasi palagi ko nakakalimutan. Kaya yan, madami siya guys. At ito guys, sa Bukana pa lang, kasi uso na ngayon ng barbecue. So, ito ang burger buns. Yan. two four seven ninety-eight. So, sale na siya guys. So, talagang summer na kami dito. Pakwan. Ayan. Ang lalaki guys. My gosh. Ang bigat-bigat nito. Hindi ko siya mabuhat na isang kamay lang. Laki. Pakwan talaga pag summer. Ang gaganda ng grapes. Na parang napaka-crunchy niya guys. Yan. Colorful. Yun is, uh, ito naman is uh, raspberries ito. Di ba sa atin guys is uh, nasa tabi-tabi lang to pinupulot. Ayan. Dami siya. Colorful. Yan oh. Pinya. Papaya. Pomegranate. Tapos itong prutas na to, hindi ko to alam kung anong prutas to guys. Hindi ko alam kung anong klaseng prutas siya. Para siyang pinya na hindi mo, wala naman siyang pangalan. Tapos ito, bayabas. Mahal naman ang bayabas dito guys. Yan oh, mga pinya. So itong prutas na to, hindi ko to alam. Ah, passion fruit. Okay guys, so yan, mga prutas dito. Avocado, naglalakihan. Ayan. Lalaki ng saging guys. Ito oh, limang peraso lang. Ang bigat. My gosh. Giant na yata ito. Talagang isang saging lang nito. Kinain mo talagang bundat ka. Ang laki. Ang lalaki ng saging nila ngayon. Walang maliit. Ang bigat-bigat nitong ano guys. Ito no. Laki niya. Wala bang maliit lang. Ang bigat-bigat ng saging. Ang lalaki guys. So yan oh. Talagang pag kinain mo to, busog na busog ka sa isa lang. Ito, ang bigat-bigat oh. Limang piraso lang siya guys. Ang bigat. It's uh, made, it's a dole, it's a dole uh, banana. Yan. Yan. Ang laki niya guys. Oh, ang bigat pa oh. Lilima lang siya, ang bigat. O M G. Bagay, banana is good. At ito naman guys, ito ang favorite kong tinapay. Raisin bread. Yan, ganyan siya. Oh. Ganyan siya, masarap siya sa margarine. So, kumuha ako, binili ko siya. Pero ito yung iba't ibang klase ng tinapay dito guys. Yan, Italiano, yan, French bread. Yan. Ito naman, mga artisan. Ito yung uh, ilalagay mo na lang siya sa oven para initin siya. Tapos maging crispy. Kaya lang pag matagal na siya guys, para siyang lastiko. Ito naman, ito yung mga may quinoa. Ayan no, may quinoa siyang ano.
Yung mga nag-ano, mga health food. Kaya lang ako hindi ako bumibili nito guys. Kasi yung marami siyang grains, nag-aano sa ngipin. Nakakapunta sa ano ng ngipin, masakit. Ito, dami niyang variety ng ano, yan. Iba't ibang variety ng bread. May brown bread, may white bread, may raisin bread. Yan ang mga bread dito guys. Ayan. Ito, ito mga healthy, mga sir, mga ano siya. May granola, may, may uh, ito, Abuana bread is ano siya. Ano bang ano to? Um, pang ano siya. Ayan. Ito ang mga tinapay dito guys. So, ayan, tinapay. Ayan. <laughs> See you in my next video guys. Shopping ako ng mga tinapay.